Hello, good morning mga kapaksiw. Hanggang ngayon, December uh, nine, hindi pa po nabilibing ang aking father. Kasi hindi pa po naayos ang kanyang death certificate. Ngunit, pin- ginilalakad na ng punerarya. Alam niyo mga kapaksiw, di mo akalain na umabot kami ng ganitong haba ng panahon. Umabot kami ng nine days nakaburol dito sa aming lugar ang aking tatay. Kasi nga sa kasa, kasagsagan ng holidays at yung nagkaroon ng problema sa kanyang death certificate. Pero pinipilit namin mga kapaksiw na mailibing ngayong December fourteen, araw ng linggo. Kaya mga kahigalahan, mga kaibigan ko, mga kaibigan ng tatay ko na nasa sa Cavite ngayon, ang huling lamay po natin ay Sabado, December thirteen ng gabi, at kinabukasan ay fourteen ang libing niya. Doon lang po sa Sangandaan Cemetery. Kaya kung sino man yung gustong dumalo at makipaglibing, punta lang po kayo. Welcome po kayong lahat. Thank you very much po. Maraming salamat.